Magandang umaga sa inyo mga Lodi. Ngayon lang ulit tayo nakapag-video dahil masyado tayo naging busy sa trabaho. Ngayon bisitahin natin yung mga alaga natin na nasa likod. See you guys. Ha. Yan guys, yan na yung mga alaga natin. Yung mga nandun, mga pulit natin yung nasa loob. Yan guys, kita nyo, mga naglulugo na sila. Yan na, kaya hindi na natin pwede silang isalang. Yan, yung mga ating inahin. Yan na guys, yan yung pinalungan natin nung nakaraang linggo. Yan yung mga stag natin. Medyo matatagal sila magpalit ng balahibo ngayon. Yan, medyo mailap sila kasi hindi natin nahahawakan. Bihira lang natin silang hawakan kaya mailap sila ngayon. Yan guys, yung mga gabi natin. Itong ano na to, dahon na to, ano to, yung parang luyang dilaw. Yan, yan. Mahaba na siya.
Itong nakikita nyo guys, sa likod ng bahay namin yan. Bali siya malawak pa. Palayan pa yun na sa kabila. Ito naman, nung una ginawang palayan to, ngayon medyo siguro lugi. Lugi sa palay, kunti lang nakaharvest, kaya ginawang gulayan yan. Yan, mga gulayan. Yun, yung nakikita yung bundok na yun, kinakrusher yan. Ginagawang mga tiles yan, tiles, marmol. Yan. Medyo nakakainip sila ngayon kasi hindi pa pumuporma. Kapag pumorma na yung mga alaga natin, medyo makaka-relax na tayo. Yan guys, ito pala yan. Yan puno na yan. Yan ang ginagawa kong pamurga sa mga manok. Yan o, kita mo namumunga na siya. Kaso hindi siya tumutuloy guys kasi basa, laging basa yung lupa. Ayan o, kita nyo yung bunga niyan. Yun. Ganyan yung itsura ng bunga niyan. Yung ginagawang nganga pero pamurga yan sa manok. Huwag nyo lang pakasobrahan yung pagbigay sa manok niyan kasi nga pwedeng mamatay yan. Nakakalason sa kanila yan. Kailangan estimate mo lang yung pagbibigay sa kanila, pagpapainom niyan.
Sige guys, hanggang dito na lang.